Kanino, saan pang grocery, ate?
Ayun, alam ng bata.
Ay, yung kulay green, green ba yun o blue?
Yung green dito sa 13 sa amin at saka yung blue doon din sa anak ko din na isa. Oh, maraming gulay dito. Oh, malalaki ang papaya.
Grocery doon sa Block 9?
Yung kanto doon kay Rambo.
Ah, patas kay Rambo.
Oo.
Pumupunta ako lagi dun. Minsan bumibili ako dun. Na ano minsan pinupuntahan ni Magda.
Ay, hipag ko yun.
Ay, pag bumas Magda, saka si Yopi. Magkapatid na yun.
Oh, hipag ko yun. Kapatid ng asawa ko, yung namatay na. Matagal na po ba kayo dito?
Matagal na ako dito balik-balik. Uwing Bicol, balik. Uwing Bicol, balik.
Oh, ba't ka umuwi pa ng Bicol?
Nangungupahan lang ako.
Ba't ka umuwi pa ng Bicol?
Eh, may kamag-anak ako eh.
May mga pamilya ka pa doon.
Oo, mga kapatid na lang. Saka may anak ko ika doon isa.
Ano pong pangalan nyo? Hmm?
Ano ko, Enya Rojas.
Oo, ilang taon na kayo?
64.
Oh.
Ako'y namayat. Gawa ng
Ako ay 71 na eh.
gawa ng manugang ko, konsumi. Nakapag-asawa yung anak kong barumbado sa akin nakatira.
Hmm. Kangkong yan eh, manghingi daw ako. Pakuha ko dyan sa bata.
Ang ganda ng puso, ang haba ng buhok ko. Taba, saka papaya.
Hmm.
69 ka na?
71.
Ah, 71? Oh, ang lakas mo pa eh. Nag-abroad ka dati eh.
1 year pala ako dito.
Kaya ako matagal na dito.
30, hindi, umuwi, bago lang umuwi dito.
7 years na.
35 years ako doon sa abroad.
Ako, si, ano na, 10, ano na, 9 years na ako dito. Na hindi na naman nakabalik ng Bicol.
Hmm.
Palipat, di pala ako ba?
Asa na mga anak nyo?
May mga trabaho, asawa ng tatlo, apat lang anak ko. Yung bunso ko, yung kasama ko sa buhay na.
Kulang pa ba?
Sila.
Apat.
Ha?
Kulang pa bang apat?
Hindi po, kanya-kanya na silang pamilya, hindi naman ako naghingi.
Kaya ang asawa nyo?
Ang tagal na pong patay.
Hmm.
Ah, matay asawa ko nasa
May mga dahon magsabitan mo.
Pahingin kangkong.
39 ako.
Kumuha ka.
Nagtuloy ako magpalaki ng anak ko.
<laughs> Ay, may mandaming langgam ngayon.
Ha?
Kumuha daw ako.
Ako ay mo si Tutoy.
Dito ka kumuha ng kangkong, oh. Malago doon, oh, kangkong.
Ano?
Ayan, ah.
Oo, eh, ang babait naman.
Isa.
Ayan na nga eh, nakita ko eh.
Inya, tulungan mo siya niya.
Kukuha akong ano?
Dito niya, ah.
Hindi, gabi.
Magdala kayo kahoy, baka may ahas, ganyanin niyo, ah.
May kahoy, may ahas saan?
Pagpagin mo nga eh.
Kukuha ko ng kangkong, guys.
Tulong na, Tutoy. Hindi nga akong gabi eh.
Sabi ang punta ko dito eh.
Oh. Kangkong, kukuha tayo ng kangkong. Masustansya daw ito, sabi ni Dr. Willie Ong. Tumutubo lang, mura pa. Uy.
Kawawa na ako
May plastic ka? Pahingi. May plastic. Plastic. Sa nanay. Lagyan ko nito ah.
walang sarili na.
Mangunguha ko ng kangkong dito eh.
Pumasok na yun.
Ah, saan po ang gabi? Wala naman. Ay, ito ah, oh.
Ayaw pumayag ang biyanan yung pakuha ko si Tutoy, kung may sinasabi ang lula.
Oo.
Lula, tanggapin mo naman kami. Barumbado, alam mo na barumbado yan sa inyo. Kahit ayaw ko nito, barumbado.
Manguha tayo kangkong, guys. At ito ay sabi ni Dr. Willie Ong ay masustansya daw to.
Sabi si asawa si Nobyembre pa
Ang daming kuwan, kaya lang ay ba may ahas dyan.
Eh, bahay ang biyanan na eh. Si Arlie naman nakaano niya ni Tutoy, no? Nakulungan ang papa nito, kaya pinalaya. Pinalayas siya. Tuloy ang nanay nito, kaya nang lalaki na lang, kaya walang ibubuhay. Anong ibubuhay sa iyang mama?
Mahirap kumuha kasi eh.
Pagsukan yung bata.
Mahirap kumuha ng kuwan. Kangkong.
May ahas dyan.
Ba po may ahas.
Daming talbos, kamote. Daming ano, kangkong.
Kangkong nga po.
Kasi talbos ng kamote dito, agar na agar eh.
Tulong na lang sana siya, iniwan ko sa lupa.
Sabi marami kumukuha.
Kaya nga po, paano tayo kukuha niyan? Wala pati akong plastic.
Ayun, ang daming kangkong.